Bagong pisa-pisa, mga guys, so pero bago natin yan ikabit, syempre limpyuhan muna natin, no, kasi nga nagtutubod yung tubig. Baw, ginbuksan ko, daw lamawan gid man ang unod. Te, piswitan natin ito, no, para naman malipay si Idol, oh, ba. <laughs> Animal. Hello, mga morning sa inyo, mga guys, no? Ba, may umabot sa atin dito isang Saturn bike ni Idol, oh, guys, klae, nami-nami ba, te, way ta mahimo, mga guys, no? Dinul-ong niya sa akin, meron siyang dala na pisa-pisa. Itatakod daw natin, mga guys, no, kasi nga yung unang gamit niya ay 8 speed pa, so bali ang dinala niya sa atin ay 10 speed ba? Daw kwarta ba, bago sweldo ba? Ay, di puta.
Gago!
So ayan na ngani, mga guys, no, umpisa na tayo dito. Oh, magbabaklas na tayo ng bottom bracket ba? Meron nga tumulo, mga guys, no? Madamo pala tubig na nabilin sa sulod. Siguro naulanan si Idol, no? <laughs> Ay, yung ginawa na lang natin, mga guys, siyempre, pipiswitan natin ng hangin-hangin, mga guys, ang kanyang bottom bracket para magtitinaw. Tapos tinapuan natin yung frame niya para naman medyo malimpyo siya ba? <laughs> So ayan na ngani, mga guys, no, bali babaklasin na natin yung mga biring-biring niya, freehub, mga guys. Ayan, nakita nyo naman, ginamitan natin ng special tools. Te, kay natuki ta, damo keke, oh.
Wow!
<laughs> Piswitan natin yan mamaya ng tubig-tubig. Pero bago yan, mga guys, pinain ko muna yung babayluan natin ng mga pisa-pisa. Ayan na, nakuha ko na yung cogs, driller, shifter. Mamaya, mamaya na yung shifter, importante. Ito muna, oh, bubuklasin na natin muna yung mga biring-biring niya para naman hapos na maya-maya maghugas-hugas. So ito na ngani, mga guys, so nagpiswit na tayo dito ng tubig-tubig. Sabon-sabon muna tayo sa gulong-gulong, ha. <laughs> Tapos ito na, balik naman tayo dito sa pag-obra. Ginamitan na natin ng langis-langis, mga guys, no? So nakuha na natin yung mga maragkot na mga higko nga may samo kiki, ah. Piswitan na natin ito, oh, ng tubig-tubig para naman taktak ang mga balas ya ba, oh. <laughs> So ayan na ngani, mga guys, so natapos na tayo sa paglimpyo, baw, katinaw sang aking inobra. So bali magkakabit na lang tayo ng papadanlog. Siyempre hindi natin lagyan ng ano, ng buhangin ulit kasi nga papadanlog lang. <laughs> At nang matapos ko na lagyan, mga guys, ng papadanlog, no, syempre gagamit na tayo ulit dito ng pang-ipit o special tools yung tawag ko dito, mga guys, no. At ito na, naglagay na tayo ng papadanlog, mga guys, no. Matapos natin lagyan ng biring-biring yung mga freehub tsaka bottom bracket, syempre ito na, pauni-uni na tayo ba. So nabatian naman ninyo siguro, mga guys, no, ang aking inobra, baw, gatagos ra tana, abaw. <laughs> So para magtadlong ang iya dalagan, mga guys, no, ito naman yung harapan yung aking tinakdan, baw, natakod na nakon yung biring-biring, mga guys. So pero bago natin, mga guys, itakod yung kanyang crankset, syempre inuna muna natin yung bottom bracket, baw, baliktad mga kalibutan mo, guro ay.
<laughs> So ayan na, natakod na natin mga guys. Bali yung driller naman ni Idol na Ilto yung kinabit natin. Tapos hindi natin mababalik to mga guys ng insakto kasi nga medyo magkibag-kibag ba daw yung wheelset ni Idol. O, kaya ang ginawa natin, inalign ko muna, no. Siyempre tinadlong ko ng husto yan para naman magsalpak si Maninoy ninyo. Baw, nami gid ang ngirit ko. <laughs> So para magana mga guys ang kanyang gulong-gulong, no, siyempre hindi natin kinalimutan ang chain niya. Baw, nami-nami mga guys yung chain niya. O, KMC ang binili ni Idol.
Sana all.
So para matakod natin mga guys yung kanyang shifter, siyempre bubundutin muna natin ang kanyang grip. Tapos igulo na natin yung bag-ong Ilto na shifter. Baw, nami-nami na. Ito na, nagpares na siya mga guys. So bali yung gagawin na lang natin, kambya-kambya na lang tayo mga guys, no, harap likod, tulo ka mayo para magtadlong ba. <laughs> At dahil nga natadlong na mga guys, no, siyempre babayadan na ni Idol. So ayan na, nakangiti na siya, oh. Buksan niya yung wallet, damol-damol unod ba. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So hanggang dito na lang si Maninoy ninyo mga guys sa susunod naman na video. Sana ay na-enjoy kayo at dahil na-enjoy din ako, paalam na po. Bye-bye na dol kay man. Gutom na ako. <laughs>